<laughs> Ang cute ng aso natin si Saya, ano? Kuha muna tayo ng mga ano natin dito. Lagay natin doon sa lagayan. Mga plato. Yan. At saka ito muna, unahin natin. Panatilihin nating maayos ang sinimulan ng ating bunsong prinsesita sa kanyang projector rito sa ating kitchen, ano. Naku, nakaharang naman si Saya. Baka matapakan ka dyan, baby girl. Lagay natin dito. Maayos. Yan. Organize. Dito. Tsaka syempre yung mga baso, no. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasa man kayo ngayong araw na to. Nako eh, kung maganda ang araw natin ngayon, ang panahon natin ay hindi maganda. Dahil, nako po, Panginoon, ilang araw na namang maulan, makulimlim at madilim ang ating uh, araw, ano? Eh, <laughs> summer na ngayon, eh, na-expect natin yung mga ganitong panahon na makulimlim, maulan, medyo malamig ay mga buwan ng Mayo at June. Pero ngayong katapusan, no? Uh, katapusan ng June nangyayari. Hopefully, pagpatak ng July. O, ah, di ba? Nako, eh sana sa selebrasyon ng Canada Day ay huwag umulan. Nako, ang tagal nating hinintayan, sam, uh, isang taon. <laughs> Hindi sampung taon na. Isang taon nating hinintayan para mag-celebrate tayo ng Canada Day ay nataon pa sa araw ng ating day off. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako, eh, hindi ako papayag na hindi ako pupunta sa Canada Day na araw nating day off. Yung ba nagpapasarap tayo, nagpapakasaya tayo, kumakain tayo ng mga pagkain tinitinda doon sa Canada Day habang tayo ay bayad sa ating trabaho. Di ba? Dahil nataon sa ating day off ang holiday. Yan, di ba? Pero hindi sa lahat ng company bayad pag naka-day off ka during holidays. Sa company namin, isa sa mga benepisyo namin yan, na kahit naka-day off ka, natapat ang holiday, binabayaran ka ng eight oras habang ikaw ay nagpapakasarap, nagmumuni-muni, lumalamon ng mga masasarap na pagkain doon sa event na kung pupuntahan natin. Sana wag lang umulan para mas lalo tayong enjoy. Yan. <laughs> Parang naiinggit pa ako ah. Ang bihira. <laughs> Hindi kasi ano eh, minsan lang, minsan lang nangyari ito mga kainags, ano, na yung Canada Day, bihirang-bihirang mangyari yan na matatapat ng Tuesday. Usually, nangyayari yan Monday. Kaya tinatawag na long weekend. Pero ngayon, mas maganda ngayon. Kasi pwede kang mag-call sick, no, ng Monday para meron kang apat na araw na, na bakasyon, di ba? Halimbawa, bakasyon ka ng Sabado, Linggo. Tapos eh, yung Tuesday ay Canada Day, holiday. Di ba? Usually sa ibang mga companies, walang pasok yan. Sarado. Sarado.
O di maglilib ka ngayon ng ano, Monday para apat na araw ang malupit na bakasyon. O di ba? So tara, tapusin muna natin itong ating uh, ginagawa rito at baka hindi matapos sa kakabunganga natin. At maya-maya ng konti mga kainags, eh, lalagyan natin ng ano to, yero. Oh, by the way, maraming maraming salamat nga pala sa mga comment ninyo, no? Doon sa radyo ng ating uh, truck. Nako, maraming salamat po at marami ako natutunan. Thank you very much. At saka syempre, yung mga comment doon, comment doon sa iba na sa truck natin, ano. Actually, ginawa ko na yun eh. Pinalitan ko ng fuse. Ginawa ko na rin, talagang wala talaga. Talagang palitin na talaga. Tapos, eto, at nako ay maraming salamat din talaga sa mga nag-comment. Ang dami ko rin natutunan, ano? Yung mga, mga, mga tawag nito, yung five thousand, ano, fifty thousand hours doon sa mga ilaw, L E D, no? So, inaabot daw ng mga eleven years yun or fifteen years. Depende sa paggamit. So, maraming salamat kasi wala akong alam talaga dyan, ano? Thank you very much, especially pagka mathematics na ang pinag-uusapan. Nako po! Eh, naikwento ko na, di ba? Ilang beses ko nang kinuwento sa inyo. Nung ako'y ele- uh, elementary, high school, lalo nang dumating tayo sa college, eh, di ba, nagpanggabi nga ako para <laughs> makapasa lang ako sa algebra. <laughs> Ang bihira, tuwan-tuwa pa kinikwento eh, no? Eh mga kainags, yung talagang katotohanan eh, no? Sabi nga nila, walang masamang sabihin ng kat- buong katotohanan. Mahirap yung meron itinatago, di ba? Hanggat maaga, sabihin na kaagad kaysa malaman pa ng iba. <laughs> Di ba? Malaman nyo pa sa iba. <laughs> Mga pangit naman sabihin ko eh, napakatalino ko sa math. Tapos eh, mala- makakausap niyo yung mga dati ko naging kaklase, yung mga dati ko mga kinokopyahan eh. Di ba? Eh di kakalabas-labas na hindi kaganda-ganda yung mga pinagsasabi ko. Ayoko naman kasi maging sinungaling sa harap ninyo mga kainags. <laughs> Gusto ko yung totoo, good vibes. Di ba? Sabi nga nila, eh, mas maganda kang matanggap, mas madali kang matatanggap ng pagkatao, ay ng mga tao, ng mga viewers mo, kapag ikaw ay nagsasabi ng totoo. Dahil kahit anong sabihin mo, kahit anong pagsisinungaling mo, ay mahahalata nila yan at makikita nila yan sa mga pinagagawa natin sa ating mga videos. Diba? <laughs> So, ayos. Ay, mali pala to. Hindi pala to dito. Yan. Yeah, good vibes lang tayo, di ba mga kainags? Good vibes lang tayo. Tingnan nyo. Tsaka maraming salamat talaga, no? Thank you very much. Marami nagko-comment na napakaswerte raw ng ating family sa atin. Na, siyempre swerte rin ako sa kanila. Especially ako, napakaswerte ko kay Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Napakaswerte ko kay Mahal na Reyna. Sabi nga ng iba, napakamalas naman ni Mahal na Reyna, ikaw na pangasawa. <laughs> Busit ka, kalbo ka. <laughs> <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags ha. Bihira naman ah. Parang hindi natatapos yung ginagawa ko. Mamaya tayo mag-uusap mga kainags para matapos na to ah. Dali lang ah. <laughs> Yan. Lagyan natin dito. Yan. Yan. Saan ba ito lagayin ito? Ah, uh, lagyan na natin dito. Lagyan natin dyan. O, dito na lang. Yan oh. Oh, diba? Oh. Uy. Nilagay ko pala to dito. Ang pangit tingnan. O yun, dulo na lang yan. Ito kasi bonnet ko to. Pag natutulog ako may bonnet eh. Kasi pagka wala akong bonnet sa ulo, pag natutulog ako, pagkagising ko may sipon na ako. Eh alam nyo naman, wala tayong pantakip sa bunbunan natin. Wala tayong protection, wala tayong pang-cover. Pag pumasok ang hangin, magkakasakit na ako kasi yung ulo ko punong-puno na ng hangin yan eh. Pag may pumasok pang hangin, sobra na. <laughs> Delikado, kaya kailangan ko magsuot ng pangkontra kahit paano. Bihira, no? <laughs> So by the way mga kainags, ano, ito na yung ilaw na ikakabit natin. Yan, ito nga yung fifty thousand na sinasabi ko. Sinasabi rin ng mga subscribers, viewers natin, ano, na matagal ang aabutin yan. Ano ba namang klaseng uh, panahon to, no? <laughs> Hanggang ngayon eh, <laughs> naka-sweatshirt pa rin tayo, malamig pa rin. Bira. Parang wala nang summer dito sa Canada. Pagasolina muna tayo mga kainags, ano? Pero syempre higit muna sa lahat ay ang ating uh, munting radyo. Buksan natin. So by the way, maraming maraming salamat muli sa mga nagsuggest. Meron daw na mga mga munting radyo transmitter. Isasaksak natin dito sa ating uh, cigarette, ano, no, saksakan. Tapos eh, ibo-bluetooth natin mga kainags, ano. So maraming maraming salamat. Sinubukan ko na rin kasi yan eh. Yung cellphone ko, meron di ba cellphone ko, tapos ah, naglagay ako ng uh, speaker. Uh, parang para sa akin parang medyo matrabaho mga kainags, ano, kasi parang bubuksan mo pa yung cellphone mo, may mga pipindot-pindutin ka pa. Uh, hindi katulad nito, eh, hindi katulad nito mga kainags, ano. Uh, pagbukas ko kasi nito, on ko lang, yun na kaagad, pasok na agad. O, di ba? Yan. So, ano na kaagad siya, under na, hindi katulad kasi pag cellphone ko, bubuksan ko pa, ganto, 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 ganto. Tapos uh, ito kasi, nakakonect sa camera natin to eh. May mga connection sa camera yan mga kainags, ano. So yan, sa pang ngayon, ganyan pa lang muna ang gusto kong setup. So maraming, sobrang na-appreciate ko naman talaga yung mga comment ninyo, mga suggestion ninyo, pero mas uh, komportable ako sa, sa ganito. Kasi pagkuha ko lang dito, mula rito, kukunin ko lang yan, uh, i-on ko lang yan, yun na yun. Tapos na mga kainags, ano. Diba? Yung sabi nung iba, basag daw yung radyo, yung yung speaker basag daw, pero uh, hindi naman mga kainags, ano. Uh, hindi naman, pero hindi yung quality ng sounds niya, okay naman sa akin. Importante lang naman kasi sa akin eh may sounds, yun lang naman. Hindi na, hindi naman ako yung ano, yung ma, maano sa mga kailangan, gan malakas yung subwoofer, malakas yung bass, hindi naman ako ganoon mga kainags. Basta sa akin, may sounds lang, ayos na. Alam niyo ba yung tipong batang eighties nung araw na meron kang radyo, yung pinupokpok-pokpok mo pa yung radyo mo para lang gumana, di ba? Tok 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 tok.
<laughs> O kaya di ba, nanonood ka ng television. Di ba yung television minsan eh hindi maganda yung vision, di ba? Hindi maganda yung kinalalabasan ng pinapanood mo, ang ginagawa mo, pinupokpok mo yun eh. O di ba biglang lilinaw na kaagad yung pinapanood mo. Parang ganoon din <laughs> dati sa ano, sa radyo ng mga nineteen eighties, mga ano, mga nineteen eighties, nineteen nineties. Yung battery mo medyo drain na, ang gagawin mo, kukuha kang martilyo, pupukpukpukin mo ng konti yung ano, <laughs> yung ganun, ganun kami noong nineteen eighties, you know. Yung radyo namin, yung radyo lang talagang nabibili sa palengke, yung plywood na nilagyan lang ng mga chips chips, mga fuse fuse. Yung nabibili sa palengke nung araw. Tapos di pihit-pihit pang ganon, yung ganon. <laughs> Ang bihira, yun, yun yung nakasanayan natin, no? Kaya okay na sa akin to mga kainags, ano? Mm, di ba? Basta may sounds, importante. So kain muna tayo sa Tim Hortons kasi kailangan natin kumain. At uh, bago natin tirahin yung ano, yung yung butas sa kisame natin, kailangan na mga kainags, ano, di ba? Yan. So ano pa nga bang dapat kong ipagpasalamat sa inyo? At basta maraming maraming salamat talaga sa mga concern, sa mga naku, iba, malaki talaga ang naitutulong ng mga comments ninyo, no, mga kainags. So, maraming maraming salamat sa mga pag-share ng inyong ideas para sa katulad kong isang mangmang salat sa kaalaman. Ob ob. Lahat na lang gusto nyo sabihin, tatanggapin ko. Parang galit ako ha. <laughs> Hindi, thank you lang. Good vibes lang tayo mga kainags. Ano? Good vibes lang tayo. <laughs> Yan. Uy, ba mukhang lumalaki-laki na yung mga raspberries ng kapitbahay natin ha. Ayun, ayun oh. Ah, hindi, hindi, hindi. Wala pa, maliit pa yan, maliit pa yan. Mga katapusan ng July, pwede na yan. Pwede nang dugasin, pwede nang pitikin. Yan. <laughs> Basta yung mga lumalabas sa bakuran ha. Bira. <laughs> Ang tawang demonyong hinayupak eh, no? Tawang mandrugas eh, no? <laughs> So tara na, baka gutom lang to. Buisit naman. <laughs> Tsugpak! Tsugpak! Hindi alam yung intro eh. Sensya na kayo mga kainags ha. <laughs> Baka kanta lang eh. Gasolina muna tayo. Magkano ba gasolina ngayon? Uy, one dollar and twenty-five cents pa rin. fifty dollars sa uh, ilang litro kaya yon? Basta fifty dollars ang binayad ko. Hmm. Importante may malagay tayong gasolina. Yun, pumitik na. fifty dollars, forty-one liters pumasok mga kainags, ano? Lagyan mo natin ganito maayos. Yan. Sarado natin. Mahirap na at baka makalimutan natin. Tumatakbo tayo. Although may takip naman yon. Capless. Ah, yan.
Safe, safe. Alright, let's go. Alis na tayo. Importante may gasolina na yung ating uh, sasakyan. Oh, full, full tank mga kainags, ano? Almost full tank. Ayan, oh. Yan! Alright, tara, let's go. Ready to go na tayo. Ready to go na sa Tim Hortons soup. Mainit na soup. At tinapay at nag-coffee na ako eh. Ano na lang siguro. Bahala na doon ang tinatingnan natin doon. Bihira, mukhang nagkaroon ng problema yung ano ko ngayon ah, yung aking uh, aircon ah. Tingnan nyo, ah, parinig ko sa inyo ah. Ayun, no, tingnan nyo, parang may motor, no? Parang may motor na malakas na parang na broken ano, broken na uh, L C. Pero may, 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 meron pa namang lamig na lumalabas. Kaya lang, naririnig nyo ba mga kainags? Biglang lumabas eh. Kanina tahimik lang, ngayon biglang lumabas. Hindi yung bunganga ko ha, hindi yung bunganga ko yung maingay. <laughs> Pinatay ko na eh. Pa, papaano ko na naman to sa talyer natin, ano, sa ating mekaniko, papatingnan ko. Gastos na naman to, hindi pa nga. <laughs> Kakatapos lang ng problema natin sa radyo natin, sa truck natin dito, no? Ito na nga, may solusyon na oh. Baka mapag-isipan ko nito kasi merong mini aircon si panganay na prinsesa sa kwarto niya. Kung sakaling masira yung aircon natin dito, pwede kong dalhin dito sa loob yun, ano? <laughs> Yung malaki. Ay, ang problema, walang saksakan ng kuryente rito. Hindi, <laughs> hindi, dalhin na lang natin sa ano. Dalhin na natin sa talyer natin, papacheck natin to. Nako, eh sigurado pagka-apektado yung aircon, iniisip ko baka apektado rin yung heater niya, no? Baka wala rin tayong heater pag summer. Ay, pag winter pala. O, kailangan talaga natin pa-check up na to. Pag meron tayong konting narinig na hindi kakaiba o naramdaman ay hindi kakaiba sa ating uh, mga sasakyan, eh dapat pa-check up agad natin yan habang kaya pa. Tara. Gusto ko sana broccoli soup eh. Wala sila. Pero okay lang to. Magano lang ang laman ng tiyan natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano? Uh, isang buwan na lang siguro to, tatanggalin na to. Mga first week ng August wala na to. Yun ay malungkot, yung tinatanggal na yung mga <laughs> mga tindahan ng mga halaman. Mga August wala nang mga tinitindang halaman dito, wala na yan. Kasi syempre pagkatapos ng August, September na, ber na naman. Umpisa na naman ang taglamig niyan dito. Bilis ng panahon, grabe. Sobrang bilis ng araw. Ramdam mo talaga rito sa Canada, no? Yung bilis ng araw, grabe. Bahay na tayo mga kainags. Ah, nako po.
Hello baby girl. Yan. Ha, ito nga pala yung sopa na nabili na ni Mahal na Reyna noong nakaraan, ano? Ah, maraming salamat sa comment ninyo ha. Thank you very much. Nung nabili natin tong sopa ni Mahal na Reyna. Meron ako nakita kasi ano rito, uh, yero. Ito, ito, ito. Lalagay natin doon sa butas sa ceiling sa kusina natin. Ayan, no? Mm. Bibilugan lang natin yan para matakpan yung ano roon, yung ating uh, bilog. Bilog na butas sa kusina. Mukhang umiinit-init ang panahon ah. Bali makapagubad tayo ng jacket mamaya, ay ng sweatshirt mamaya ng konti. Ito lang ho, medyo malapad to. Kasi ito, ito yung ginamit ko dito. Oh. Kung napapansin niyo yung pintuan natin, ano. Doon sa mga ano, doon po sa mga hindi nakakaalam, kaya nilagyan ko ng yero yan dyan. Kasi yung mga aso natin pagkagaling sa labas, gustong pumasok, inaano nila yun eh. Kinakayod ng mga claw nila, ng mga paw. Nasisira yung pintuan natin, kaya nilagyan ko ng ganyan kung sakaling kaskasin ng kamay nila, hindi hindi magda-damage yung hindi madadamage yung ating pintuan. Yan, ito yung natira, isa sa, sa mga natira to. Akala ko hindi na natin magagamit, eh magagamit pala natin ngayon. Hubad nga muna ako ng sombrero para umaraw lalo. Yan. <laughs> Para lalong lumabas ang sikat ng araw. Yan. <laughs> Naku, si Sayon tumatahol na. Palabasin muna natin. Naku, makapagubad na nga ng damit. Medyo mainit na. Ah, yan na si Sayon, oh. Ah, dito muna kayong dalawa ha. Oh. Uy, namumulaklak na yung mga halaman ni Mahal na Reyna, oh. Uy, ito, hindi ko napansin ah. Ito pa, ito pa. Naku, ito mga kainags. So, tingnan niyo yung bulaklak, oh. Ang ganda na, oh, no? Wow, beautiful. Ay, wag mo sisirain yan, ha. Tira ka. Naku. Ang bilis sa uh, lumaki ng mga lawn grass natin. Lalo na sa harapan, ano? Kasi nga madalas mag-uulan mga kainags. Kaya mabilis lumaki ang mga lawn grass. Sukatin muna natin yung ano, itong butas dito, kung parang kasyang-kasyang ulo ko ah. <laughs> Yan, so may mga nagsabi, ah, pwede ko rin daw lagyan ng ano to, exhaust fan. Pero meron pong nakabara na eh, oh. Meron, meron na nakabara rito sa ano eh. Hindi na, okay na, okay na tong ano natin, exhaust fan natin dito. Takpan na lang natin siya. Sukatin ko lang ano. Pero dapat sobra yung sukat natin eh. Tapos kasi pagka nalagyan na natin ng bilog to, halimbawa yung bilog hanggang dito, meron tayong ano, uh, screw drywall. Yun ang gagamitin natin dito para madikit na siya, no. Uh, gawin natin twelve, twelve inches yung lapad ng bilog. Aray ko, tumama sa ulo ko. Pero syempre mga kainags, eh, bago tayo magsimula sa ating proyekto ay kailangan natin magsuot ng, syempre, mamahaling headphone. Yan. <laughs> <laughs> So mamahalin daw to, sabi nila, no, pag binili mo sa Best Buy kasi nasa two hundred fifty-two eh. Pero syempre hindi natin kaya yung presyo na two hundred fifty para lang sa headphone, ano. Buti na lang meron tayong nakitang gantong klase na one hundred fifty lang ang presyo sa Costco, kaya binili ka agad natin. Buti na lang. So mag-sounds muna tayo habang ginagawa natin ang project natin, habang ginugupit natin yung, hindi yung buhok ko ha, bihira, yung yero na ilalagay natin dito. Yan. <laughs> Tara, tama na yan, kakin ko yan yan. Nung ano, nung mga nineteen eighties, nineteen nineties mga kainags, ano, nung sumasama-sama ako sa <laughs> extra-extra lang sa mga construction workers. Yung tumutulong-tulong lang. Tapos eh, nilalagay namin sa yero, panlason daw, bago pinturahan. Suka, lagyan daw ng suka para daw mamatay yung mga mikrobyo, para daw kumapit na ma- maayos yung mga pinturang ilalagay natin. Ano. Kaya ito, lalagyan din natin ng suka. Yan. Kumbaga sabi nila ilalasunin, lasunin muna yung ano, yung yero bago pinturahan. Pero tayo hindi naman natin siya ngayon pipinturahan. Lalasunin lang natin, sinasabing lasunin, uh, para kung sakaling uh, pwede natin pinturahan, pwede na. Pero syempre lalagyan uli natin ng suka pag pipinturahan na talaga natin. Tsaka importante kasi ito yung nandito sa, yan, yung naka, ano, sa butas. Oh, diba? Ayusin natin. Para daw mamatay, ano? Siguro yung mga mikrobyo nito, yun yung nagiging dahilan para hindi masyadong kumapit or kumapit ng husto yung mga pintura sa mga yero. Kaya tayo ilalagyan natin ng maayos, oh. Yan. Patay. Maasid ng suka. Yan. Alam niyo ba yung model ng suka? Parang ako daw yun eh. <laughs> Si Pughak. Yan. <laughs> Ang bihira, no? <laughs> Mukhashi. Hmm. <laughs> Lahat na ng mga kabugukan eh, sinabi na sa akin, tinawag na sa akin, pati si Mister Clean. Nananahimik doon, kulang na lang daw sa akin, hikaw. Sa bagay, may butas naman tong tenga ko, dalawa mga kainags, ano, pwede ko maglagay ng isang hikaw diyan, kulay bilog. Para na tayo si Mister Clean, di ba? Tapos magsuot tayo ng kulay puting t-shirt, nakaganon tayo. Yo. <laughs> Pwedeng kunin ang model, no? Endorser. Yan. Oy, uh, shoutout sa ano, no? Sa Mister Clean. Tsaka sa mga suka dyan, ano? Pwede nyo kunin endorser, ha? Uh, kontakin nyo lang ang talentado dot c a. Bahala na kayo mag-usap. Maghihintay lang ako. Yay! <laughs> I wish.